Okay, mga verses po mga kaibigan, no, para meron po tayong alam. Dito po sa God never changes, no? Ang Diyos ay hindi po nagbabago. <clears throat> Dito po mababasa po natin sa mga iba-ibang aklat. Babasahin ko po dito, sabi dito po sa Hebrew chapter 13 verse 8. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. No, ASB version. O anong ibig sabihin po niyan kung si Jesus Christ ay siya yung kahapon, ngayon at bukas, magpakailanman? So siya yung Diyos na noon pa, Diyos nila Abraham, Isaac, and Jacob. Sabi dito sa Malachi 3:6, "For I, the Lord, do not change. Therefore you, O children of Jacob, are not consumed." Diba? Sabi naman dito sa Revelation 1:8, "I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty." Doon sa Isaiah, tingnan natin, Isaiah chapter 9:6 ba yun or 6:9? Nandyan sa dalawang yan na meron po dito nakalagay ano. Isaiah 9:6. Ayan, 9:6. Isaiah 9:6 po ang sabi dito, no? In IV, "For unto us a child is born, unto us is a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God." The Mighty God po ang sabi, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Imagine, so, para sa akin po, ang God ni Abraham, Isaac, and Jacob ay hindi po magkaiba sa sinasabi dito na nag-declare si Jesus Christ, I am, ano yung sabi niya dito na Jesus Christ is the same yesterday, today, and tomorrow. And then sabi dito sa Revelation, siya yung nagsabi dito sa Revelation 1:8 na I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty. Ang nakalagay po dito, mga kaibigan, the Almighty. Ang dito naman sa Isaiah chapter 9 verse 6 is, ang sabi is mighty lang, no? Mighty, not Almighty. Kaya yun yung pinag-anuhan nila na si Jesus Christ ay hindi God kasi mighty name ang sabi dito. Mighty God, Mighty God ang nakasabi. Maliit na God ba yun? Mighty God. O, Mighty God. Meron pa kasi Almighty God. Na parang ano sila, di ba? Confused sila sa mga talata dito, no? Sabi dito, ulitin ko po. For unto us as a child born, as, ulitin ko po. Teka, teka po. I-rewind ko muna. Okay, Isaiah chapter 9 verse 6. For unto us a child is born, unto us is a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God. His name shall be called, sabi dito ha, the Everlasting Father. The Everlasting Father po ang sa kanya, si Jesus Christ po. Everlasting Father po siya. The Prince of Peace. Ang sabi dito sa Revelation 1:8, sorry, sa ano ba yun? The Almighty God. Okay. Revelation 1:8 nga. Sabi dito, I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty. The Almighty po ang sinabi dito. At dito sa Isaiah chapter 9 verse 6, Mighty God, the Mighty God, no? The Mighty God, the Everlasting Father. Ito po, mga kaibigan, hindi naman po siya magkalayo eh. Hindi po magkaiba ito, hindi po iba ito eh. Kung iba si Jesus at iba yung Almighty God, yung Almighty, ay magiging dalawang Diyos po yan. Tapos meron pang pangatlo, yung Holy Spirit. Take note po mga kaibigan, mag-ingat po tayo. Dahil meron po talagang pinapasunod din na tatlong, yung Trinity. Hindi na po ako against sa Trinity kasi pa sa akin po, isang Diyos na na-describe po sa Father, Son, and Holy Spirit, but one God. Sa iba kasi, God in tatlong persona, so magkaiba. Magkaiba ang Ama, magkaiba ang Anak at Diyos. Sa gawa po, masabi nating iba kasi ang Para sa akin na yung isang God, magkaiba, sa ba-describe natin sa Father, the Almighty, ito na yung sinabi dito sa Revelation 1:8 na, "I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty." So siya yung pinakalahat-lahat na nag-create heaven and earth, no? Kung anong nandito sa mundong ito at anong nandoon sa langit. And then itong Son naman, describe as a son, the God describe as a son, yung work po ng Son. Kung ano po yung work po niya, di ba? He's need to be crucified. At para yung nga, kailangan may crucified para yung mag-ano sa kasalanan po natin. At kung naniwala po tayo sa Son, ay yun, na crucified sa cross, ay magkaroon po tayo ng eternal life. And then yung spirit po, yun po ang all in all din because God is a spirit. No? He's working. Yung iba din ang work ng espiritu eh. Ewan ko po sa inyo kung inyo pong nararanasan. Kasi para sa akin nga, para sa akin, ano, with spirit is real. Kasi, halimbawa, dito sa Facebook, nakikita ko, may nakakausap akong mga tao. Kala ko, yun na ang God na work through the Spirit, no? Pero, the Spirit is working through us, sa atin, nasa atin kaugnayan, because we are all connected in spirit po. Kaya minsan nga naano ko yung connected natin sa isa't isa eh. Dapat magka-connection po tayo, di ba? Kaya nga sinasabi, the children of God unite with Christ. Pero something na meron ding hindi anak ng Diyos, kaya we cannot say connected. Dapat i-disconnect, lalo na yung mga taong hindi naniniwala po sa salita ng Diyos, no? At yung nagsasabi lang na, oo, naniwala, pero wala po tayong makikitang pagbabago, yung transformation po doon, mga kaibigan, eh, yung sincerity po, yun po ang ano. Kaya dapat po i-disconnect natin yung mga ganyang tao.
Spirit is working. Kaya nga sabi ni Jesus Christ, di ba sa John chapter, ano natin, John chapter, nasa 14 yun, maano natin. Diyan yan sa chapter 14. Try kong i-research. Yung He give a comforter, di ba? Yan po yung mga works. Ang work po ng Holy Spirit po. Father and Son and the Holy Spirit is only one, not separate. Ayan po ang sa aking naunawaan po at ang sa aking paniniwala. Hindi po sila magkakaiba. John chapter 14. Tsaka, siya lang talaga to eh, dahil may mga passage dito na sinasabi niya eh, I will not leave you comfortless. I will come to you. O, di ba? I will come to you. O, siya pa rin yan, si Jesus Christ.